Part three, part three.
Part three!
Part three!
Ang magkatagay, mamumulutan na. Kasi wala na yan, last na yan eh.
Ito po ang, ang pulutan na niluto ko.
Corned beef.
Niluto pala namin ni Pek Pek.
Takbo, patay.
Hooray!
Corned beef? Maalala kita sa isang
Argentina yan.
Tingnan nga anong lasa.
mata. Tagay, tagay.
Corn beef, pare, corn beef.
Ilonggo yan?
Ako na next sa tagay, kaya akin na yan.
Hindi siya Ilonggo, hindi siya Ilonggo. Taga Palawan siya.
Tang ina.
Ang ina mag-isa ng grabe. No. Manang?
Hindi, makaka...
Ano? Hindi, eighteen pa lang. Ay, eighteen ka pala.
Corn beef, Argentina,
Makakatakas eh.
Ayan.
Kung kanin.
yum yum, ginisa lang, sa bawang, sibuyas, asin.
Taga Manang. Hindi siya Ilonggo. Ay, akala ko ako. May asin?
Aba, syempre.
Ay, tanga, ginera sa. Akala ko kasi ate Ilonggo ka.
Konti lang naman. Dapat nga may betchin pa yan
Hindi
Kunti lang naman
eh.
siya
yun.
Para mas malasa.
Ilonggo, Ilongga. What the? Parehas tayo, magkababayan.
Hoy, hinay-hinay lang sa pulutan.
Sibuyas.
Hindi pa ako nakatikim ha.
Ah, ako pala yung kalaro niyo kanina para bata pa po ako ate ah.
Ano title niyan? Pinapanood nyo?
Baka akalain niyo sineseryoso ko yung laro.
Tom and Jerry.
Laro lang.
Ulul fuck you.
<laughs> Astig yung balat, ampo. Huwag ka matakot sa mami ko. Hindi ako makulong.
May ano, testigo, kaya ano.
Yum yum.
Ay, nakaligtas oh. Akalain mo nga naman.
Closing, closing. Teka lang.
Closing, closing.
Closing ng part three.
Panoorin na natin. Closing.
Closing ng part three.
Closing. Uy! Ano to?
Ako pa!
Ano to? Ah,